Xiao Shan Hao! Sa Kapilipinam lang yung Singapore nang itagchikwa pa na makaantas tumang kalisod. So for today's video, ituro ko sa inyo kung paano nga ba pumunta doon sa Imbiah Trail Nature guys. Dito lang yan sa Sentosa matatagpuan. At kung mga mga depressed kayo guys, ang ganda ng ang ganda nga ng lugar na to para magmuni-muni. So nandito kami sa Sentosa, doon banda sa may um, casino guys. Nandoon lang yung papuntang Imbiah.
At dito kami sa casino, halika na.
Kung at kung tinamad kayong maglakad, dahil nga naglalakad nga kami papunta, ano, galing kami sa Vivo City, nagkaligaw-ligaw nga kami guys dahil nga sinara nga nila yung kanilang ano road, dahil nga mayroon nga silang renovating, pwede kayong mag-monorail o kung gusto niyo naman maglakad talaga galing sa Vivo City, ayan, marami nga pasikot-sikot, marami nga kami ligaw-ligaw dahil nga ang dami talagang ano road close uh, close area. So kahit saan-saan na kami nakakarating at saan-saan na kami lumusot. At and then finally nandito na nga kami sa Sentosa guys.
Ngayon eh.
So dito lang yan sa may casino ang ano ang ang daan. Yan, makikita niyo yung escalator, pumakyat kayo sa escalator at yan ang makikita niyo pagdating sa taas. And then pwede na kayong luma, luma maglakad. <laughs> Ang hirap. <laughs> Ay, gusto niyo kayo, gusto niyo maglakad na lang kayo.
Sino kasama?
And then ang lusot niyan, malapit na malapit lang po diyan ang Imbiah Station. So, <laughs> dahil nga nainggan niyo akong mag-video-video dito dahil napakaganda nga ang kailang mga display dito, mga flower.
Ikaw pa ang tinawagan ng pulis.
And then may wicked nga dito guys. Hindi ko alam kung ano yung wicked-wicked na yan, pero parang ano yata yan, movie. <laughs> Magpunta na tayo dyan. <laughs> Sorry naman. So nandito na nga kami sa Imbiah Station guys. So umakyat lang kayo. Ito lang yung da, ano, yung video <laughs> video na ano susundan niyo. And then nakita niyo nga yung escalator, umakyat lang kayo hanggang dulo. Ayan, nagbabay na nga si Kunya, nga nag-hi pala. Ano, napakagandang view nga dito guys. Hindi pa kayo makarating doon sa nature, sa trail nature guys. Makikita nyo nga din sa likod ko diyan sa may mga escalator ang ano cable car. Ayan, diyan po talaga yung sakayan ng cable car. And then iba po yung daanan ng cable, eh, cable car, hindi iba rin po ang daanan papuntang trail. So umakyat lang kayo diyan hanggang dulo. And then nagutom nga ang kunyang guys. Kumain muna ako ng ano ng <laughs> na tinapay na bili ni Rana. Rana, thank you so much sa patinapay mo diyan. Ayun nun pala guys, ham sandwich. And then naalala ko nga guys, kining dapita diri kami bumili, dito kami bumili ng ticket. Ayan, pa, para zipline. And then nakita nyo nga yung lugi, lodge. <laughs> Diyan kayo tumawid guys. <laughs> And then pwede rin kayong dumaan doon sa may C R pag may makita kayong coffee, ano, coffee, basta yan, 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 yung coffee na yan, ayan, coffee, this coffee, ayan, may C R po dyan. Pwede rin po kayong dumaan dyan, papunta po sa Trail Nature, pero mas maganda talaga, dito kayo, uh, sundan nyo na lang yung video dyan. Bumili nga kami ng latte, ayan, binili ng kaibigan ko sa seven eleven, pero okay lang siya, masarap siya guys, kahit hindi naman gaanong, ano, ano kasi siya, ano, malamig. <laughs> Mas gusto ko yung mainit-init na kape. Dito talaga banda yung entrance. Diyan banda sa may baba guys, makikita nyo ang pedestrian at tumawid nga kayo dyan.
Guide ko yung mga gustong pumunta. Para mag-guide ko yung mga gustong pumunta ba?
Ayan, may dalawang daan yan. <laughs> Ayan, pedestrian, and then makikita nyo kaagad ang entrance. Nandyan na nga guys, kung gusto naman pagdating nyo sa entrance, mag-picture-picture kayo at mag-video-video, kagaya ng ginawa ng kasama ko. <laughs> Yan, si Pinsans pala naman, mayroon tayong remembrance.
Sa mga okay.
Ayan o, di ba?
Okay.
So sabi ko nga sa kanya, umayos siya dahil nga mayroon ngang con dyan sa likod niya. Ayaw ko nga kasama yan dyan sa, pag, sa pagkuha ng picture. <laughs> Kaya todo post naman, ang todo post naman siya.
Isa pa. May cone kasi. Cone.
Ayan, so ginandahan ko nga yung aming, yung kanyang remembrance guys.
May cone, oh. <laughs> Yan, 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 yan.
Ayan na nga.
Okay.
Ayan na. So una makikita nyo ang tigre. <laughs> Ayan, tigre, and then na, na sila butang na akong halas guys, yung malaking ahas na ano ba yan, statue. Ayan, so takot, medyo takot nga kami. And then meron nga silang pat, ano guys, yung parang ano tulay, bridge sa taas. Pwede rin kayong, ay umakyat nga, nga pala kami diyan kanina.
So, ano, see you na my next vlog na lang. <laughs> Nakakapagod mag voice over. Oy, giatay. Sayang hindi ko nadala yung anak ko dito nung pumunta sila ng Singapore. See next time na lang. Napakaganda nga dito guys. Sana sinulit na lang namin nung nandito kami sa Sentosa. Pero hindi ko nga alam ang lugar na to. So, see you next time na lang din. <laughs> Ayan, naglakad nga kami guys. Hindi nga lang kami ang naglalakad dito. Marami nga ano, mga seniors. And then, kada ano nga guys, kada lakad nyo, mayroon kayong makikita na ano, na mga lamisa. Kung may mga baon kayo, pwede nyo ilapag yung, yung mga baon sa lamisa, magpahinga kayo at kumain kayo. Ayan, ayun, nagpa-picture na naman siya dahil nga may nakita nga kami dyan, dyan sa arko guys, yung Imbiah Trails ba yan? <laughs> Nature. <laughs> Ay, ang saya-saya nga namin guys dahil kahit kaming dalawa lang ang ano, ang nag nag-hiking dito, <laughs> sobrang saya. And then kailangan talaga mag-hiking kayo, may kasama kayo para hindi mas panis ang mga laway nyo. And then sa looban nga guys, nakikita nyo yan, meron silang pa-fountain. Nagtaka nga ako yung fountain guys. Ano ba yung fountain na yon? Ma ano, ah, <laughs> naka-stock lang yung water.
Nilagay mo ito kagabi.
Yun lang. And then kung muni-muni rin kayo guys, makikita nyo nga ang ano, ang tawag dito, cable car na dumadaan diyan sa forest.
Mm.
Ayan, so kung wala kayong mga jowa, gaya yung kagaya na nakita namin ano.
Hindi ka na malamig. Ako rin.
<laughs> Sabi ko bakit nag-iisa lang siya? Bakit wala siyang kasama? Ante, ate.
Parang di na ako nasanay mag